So mao ni dire ang iyahang mga kuan ano, mga pananom. Kani unsay kuan ani, idol?
Batong.
Batong. So mao ni dire iyang batong ako no. So kuan gyapon kayo. Padung jud ni didto sa ubos. Unya kani dire kani mo ni bag-o nimo nga kuan no, bag-o nimo nga tanom nga kuan kining taong.
Bago ning taong. Mm.
So pila na ka kuan, pila na ka katuig nga ning sud ani nga kani negosyo man gihapon ni no.
<laughs> Ah, kuan pa lang mo mo tulo pa lang ko.
Dugay-dugay na jud kani. Tulo ka tuig.
Tuig sa pagsugod yun. Kuan mo ko ani kay sa pagsugod gid wa pa gid zero zero knowledge mo yun.
Oo, wala ba kay oh, wala ba kay experience?
Zero pa jud oh. YouTube lang tanan.
Ah, uma ano. Unya kanang sa akong nahibaw-an gud kanang usa ka daw sa mga kanang maestro aw say mo na ko ano gani nimo?
Ah, kuan ang nakahuman ko sa college ah,
Usa gyud ka ka teacher. Nakahuman ka pero board ko ano gyud pasado gyud ka sa kuan.
wa ko hing exam ang akong maguwang kauban din mo ay nagkuan mo nag exam mo tay pasado.
Unya pasado gito siya. So mas gipili gid nimo ang manguma na lang kaysa magkuan magmaestro.
Ah, aw sa sa ingani din hing dapita kay anad man ta sa pag-umagikan sa sugod pa mas mm, may may mas maayo man pod ang sa ani ang income sa pag-uman mas arang-arang pod siya kaysa kung mangita tag trabaho nga mangamuhan ta.
Oh, kumbaga mo'y namata na to kahayag no. Oh, mao.
Mas okay man siya dire kay kita may amo.
O ang nakanin ang nakanindot na ni ikaw ang amo tapos sa diri ako ano sarili nimo ang oras.
<laughs> Ah, ang oras. Oh, may naka
So nasa kuan lang kanang sa gusto lang nimo kung mo trabaho ka og dili no. So mo'y naka kuan ani mo'y naka advantage no.
may naka oh. Galing kay kung sang istorya nga manguma kapoy jud ang maguma. Labi nagdili anad.
Oo. So ang kini kong pagpanguma kung ang imuhang kugi ani kanang murag o murag taphaw ra dili ka pwede ani nga trabaho.
Hinay. Oh, di pwede. <laughs> Di pwede.
So kinahanglan ang imong kugi diri hugot gyud.
Oh, di pwede dire ang kuan. Ah, kugi diri nga kuan lang lasaw lasaw nga kugi di puro ba.
<laughs> Oo.
<laughs>
Idol, mayong hapon. So mao ni ang iyang imo ni so mao ni iyang kuya no.
Magwang
So usa po di gihapon ni ka <laughs>
wala pasado.
ato ning pwede ah <laughs> sige lang kay inani man basta manguma gani.
Ayo, wa tayo wa tayo kuan. Taga-porma.
<laughs>
Ay,
Nagkuan dito ba ka sa pikas kuan? Nag ah dito ka gikan sa baka.
ah, dito sa baka. Oo.
Ah.
Ah,
So mao po ni si kuan no. Si Idol Batanong mag-uuma gyapon kay duha man sila magsuo magmanghod man kuno sila. So kini mo gini kuan siya kanang pasado na gini siya sa pagkamaestro gyud.
pasado. Oh, naka-chamba.
Tapos unya kanang <laughs> mas gipili gyud niya nga magkuan na lang no, manguma na lang kaysa magkuan sa magmaestro.
<laughs>
Kuan day kanang unsay tawag ini kining mas dako siguro og income mag-ingon ani no kaysa
Ah. Sakto ra pod maka bakal gasin. <laughs>
ha? <laughs>
Ang bakal ta gasin ah, okay na kayo. <laughs> Bugas-bugas.
Sobra siguro kay sa ingon ani nga kuan no. Sa katong dati ninyo nga ta, di ba taong ni dire? Kapila man ni kuan, kapila maharbisan ang taong.
Dati nagkuan mi three times a week mi. Dati.
Nya kuan na kanang tonelada tonelada na inyo ang kana to.
Basta sa ampalaya, three times a week. Ah, kuan pa, pa. Kuan pa lang tunga. Harvest nagpick ra mi og kuan seven hundred.
So seven hundred kilos. So ang pinaka kuan ninyo nga kanang ang presyo ba nga kanang natistingan ninyo nga pinakamahal idol pila man?
Oh, size ah sesenta pero gamay ra.
sesenta.
Kana sa seven hundred harvest ka ng daghana naa ra na sa mga kuan. Pag tsamba og murag naka forty pa, thirty pa forty. Pero nindot na kay na siya nga presyo.
Ang kana nga presyo di na mo kung baga og sa kuan man na di na mo ana lugi.
Ah, oo, kay ang amo ari kuan man bagsak man largo na. Sad ra mo kuha
Ah, kuan kung baga do, doon na moy kuan na moy buyer.
buyer gyud. Mm. Kana among buyer kuan pa na two years na sa mo.
Ah, kung baga halimbawa og doon na moy maharbest diri arion ra nila o i-deliver ninyo.
Kami kami yung deliver dito. Sa bisita sila diri pero sa kuan lagi daghan mang naga kuan ta diri sa mo ah. Pero wala gid mi muhatag. Bisag mga ginagmay-gagmay na wa gid mi laing gihatagan.
Ah.
Sila na jud.
Siya kana ra gyud inyong kuan. Ah, kay kumbaga regular customer na gina ninyo.
Saligan mo. Oh. Makuan pod kay mo daghan magamay kuha gid nila bisan pag mo barato pamaay gid presyo dasagan man to.
Ah, oo. Kana halimbawa kanang tingdasagan sa mga gulay.
Mm, kuha gid nila. Way way nakanindot pod sa
Amo ni nakanindot ingon ana no. Mm. Kay ang uban gud nga ano halimbawa pag mo halimbawa mokuha lang sila kanang magnihit.
daghan ang ang kuan ta diri. Oh, pagmahal. Oh, pagmahal ang
Oh, oh halimbawa pag mahal, pero pag mo kuan gani dili sila.
oh. May nakasulpot ba?
Amo na nindot nga customer ina na.
Daghan rin yung kuan dati. Wa mi nagkuan mi hatag.
Mao.
So sana.
So gawa sa inani nga kaning taong inyohang pananom, unsa pa may lain ninyo nga mga kuan dire produkto?
Oh, kuan lang. Mao ra ni ah, hayop.
Ah, panghayupan pod sa idlay no.
Mga bakahan. Baka.
Unya mga kanding.
Kandi. Baka kandi. <laughs> Oy. Kuan. Pero diri pa lang paano man sa may naman sa pag-uma okay guys.
Nindot gyud mag-uma no kay
Para lang ni siya sa sakto og kugi.
oh kana lagi kugi lagi nga kanang kuan og sa kuan ba kanang hugot gyud kay imong kugi.
<laughs> Oh. Oh. Kay kopya-kopya lang pod nga wa kay history pod sa pag-uma, wa kay kaagi sa pag-uma, di lisod dun ka.
Oh. Di.
Lisod jud.
No.
Oh. Gawas na lang og kuan gid ka porsigido jud kay kang makamao, porsigido gid ka sa imong gi sa imong trabaho.
Oh kanang kuan kano kanang willing willing jud ka nga imo gibang pukusan gyud no.
Oo. Magkinaunsa man imo haging padayonon gid mao na isa na siya.
So gikan sa inyohang pag naning pag-garden diri nakasuway pod mo idol nga kanang nalugi mo.
Sa kuan na lang mga kung sa tanom ginamo nami uban nga mga produkto o sa mga tanom nga malugi kanang di kay lang namo ati mo mga kuan ka para nami main crop jud, nami main crop nga kapara mao jud ni dreamy nagakuha jud income nga dako.
Oo.
Nya napod mi namo tanom mig mga ginagmay-gagmay, usahay ma biyaan, usahay di kay makuan manang oh, di kay mapokusan mo nang usahay malugi ko, pero pila ra, di man kay dako po.
Ah, makuha na nimo kanang dili dili kay ninyo mapukusan. Ah, mao. Labi na gyud kanang inanang mag ano kanang naibagyo no. Mo
Kana oh, pag makalapos ka na mao na nindot kayo kay may nagpresyo.
Okay, kuano kanang nihit.
<laughs> Oh, pag makalapos ka, malap, makalapos imong tanom ana, mao na may presyo.
Okay. So salamat kayo idol no sa imuhang panahon nga gihatag sa ko ang um, sige sige.
Salamat. Shout out sa <laughs> shout out sa Batan-ong Mag-uuma.
Ayan. So suportahan natin guys no ang ilahang ah, page, page ba yun, oh?
Page na.
Bat oh, Batan-ong Mag-uuma. So mga kugihan gyud ning mga bataan ni, so idol kay nako ni. Pirmi kayo nakasubaybay sa mga video ani.
Salamat po kayo. Salamat kayo.
Oo. Sir. Salamat ha sa <laughs> oo.
Thank you sa pagbisita.
Oo.
Shout out sa mga manood ana.
<laughs> Okay.
<laughs>
Sige.